Good morning, mga kabayan. Naa lang ko'y share, no, ingon ba. Nganong magingana man sila kay Tatay Digong, no? Grabe gyud ang presidente nato karon, no? Daghan ako'y nakita diri sa social media nga unsa-unsa nga video nga puro si Tatay Digong ang mga katawhanan niya ana nga wala may gipakita nga warrant, nganong dakpon man si Tatay Digong, no? Grabe, naa poy isa ka pulis ba nga bastos pud kaayo ba. Giingnan pud niya si Tatay Digong nga hilain niya daw si Tatay Digong. Di ba? Grabe. May respeto ba yan? Mao nang kakalisod karon, no, sa panahon ba. Luoy kay si Tatay Digong ba. Gabii pa ko sige isip ba nganong magingana man sila. Nganong anaw man ni nila si Tatay Digong. Buanga gud ni Marcos ay nganong anaon na tigulang naman si Tatay Digong. Sa pa may kusog ana. Maglisod na nga ni og lakaw. Ngayon, mga kabayan, lapit na naman yung eleksyon, di ba? Kahit nga ako, sakit ng ulo ko dahil nakita ko na ginanyan nila si Tatay Digong. Diyan tayo babawi sa botohan. Tignan natin kung mananalo pa yung lineup nila. Kaya mga kabayan, suportahan natin yung grupo ni Tatay Digong. Lahat sila botohan po natin para sa bayan.